Ayan guys, paparating na ito ulit si Pare Mags. Ayan. Alamin natin kung may pahuli. Shout out nga pala ulit sa mga kaibigan natin ha. Dito pa rin itong ating mga Coast Guard, ating mga manuglayong. At tayo, tutulong din tayo. Buhat. Ayan guys. Oh, ayan. Updated natin kung may pahuli to. Ayan. Ayan.
Ano boy?
Ayan guys, oh. Huli ni Pare Mags, oh. Ayan. Mahina talaga guys. Ayan, Pare Mags, ah. Sige. Yun. Thank you, guys. Tayo. Kay Pare Bats. Kapatid. Ayan.
Yun. Sakto.
Yun. Ayan guys.
Lumana yun.
Tamban. Ito may blessing guys, oh.
Tamban, oh.
Pareng Bats. Ayan. Itong kapatid ang may pahuli. Ayan. Shout out ah, sa ating mga kaibigan uli. Ito guys, oh. Pahuli. Pareng Bats. Ayan. Ayan guys, oh. Umigay na sa ating mga kaibigang.